Kung mayroon po kayong ganitong Beam 230, kung mapapansin nyo po, yung lamp dito sa ano ko, dito sa lamp on, dito sa baba. Kung mapapansin nyo po yan, oh, itong lamp na yan. Pag lagi po siyang nag-o-off, di ba po, inon nyo na po yan. Tapos in-okay nyo. Tapos feedback nyo po. Mapapansin nyo po, pag inon nyo ulit, tinignan nyo ulit siya, lagi po siya nag-o-off. Inon nyo na, tapos nag-automatic din po siya nag-o-off. Tinisting ko po kasi yung bulb good naman, ang naging sira po niya ito, igniter ballast niya. Ito ang nagbibigay po dyan ng switching para mag-ilaw po ang bulb. Kung mayroon po kayong Beam 230, ganun po ang nangyayari sa inyo, nag-off lagi, ino-on nyo, tapos nag-off pa rin, hindi pa rin siya umiilaw. Igniter ballast po ang nagiging sira niya. Kung wala naman, testingan nyo pa rin ulit ng panibagong bulb para makasure lang po kayo. Kapag naglagay po kayo ng igniter, silipin nyo po itong blower fan, itong maliit na yan. Kailangan po siya gumagana. Huwag nyo pong hahayaan na sira po ang blower fan. Kung sira po siya, kailangan nyo na pong palitan ng bago. Tapos tingnan nyo naman po dito sa may bandang power supply, may nakatutok pa rin na isang blower fan. Kailangan po gumagana pa rin po yan mga kailaw para hindi po nagkakaproblema ang power supply mo at igniter ballast. Para hindi po siya sobrang init. Kasi minsan nagkakaroon po yan ng time, minsan pag sira po ang blower, pwedeng namamatay ang bulb mo pagdating ng mga 30 minutes. Sana po may na-share po ako sa inyo kahit sa ganitong paraan. Yun mga kailaw, at thank you for watching and God bless.